So itong ating mini amplifier idol, pwede natin ito magamit sa mga katulad ng tricycle o jeep man, ano. Pwede natin ito magamit pang sound. Ito idol, pwede ito sa twelve volts hanggang twenty-four volts. May ginagamit lang akong adapter dito para magamit natin direct sa ating two twenty. Pero kung sa battery idol, twelve volts hanggang twenty-four volts ang kaya nito. Pwedeng pwede itong mini amplifier natin sa ating tricycle man yan or pang jeep, ano. Tapos ito idol, uh, fifty watts lang siya, no. Mayroon naman ito mas mataas na wattage na mini amplifier kung gusto natin na mas mataas na speaker ang ilagay natin dito. Galiin na lang natin na gumamit ng uh, nababagay lang din dito sa kanyang wattage, ano, para hindi uminit itong ating mini amplifier. So kapag uminit ito, ibig sabihin na-overload na siya. So gamitan lang natin ng tamang wattage dito na speaker. Mini amplifier natin idol, kapag naka-power on na ito, automatic nakabukas na rin yung pinaka-Bluetooth nito. So wala na tayong dapat pindutin kundi i-switch on lang ito. Ayan, or i-on lang natin yung pinaka-volume niya. Ayan. So pwede na tayo mag-connect dito sa ating cellphone. So gagamitin natin muna dito idol yung pinaka main speaker niya, no? So isang speaker lang gagamitin natin dito. Binuksan na natin dito idol sa Bluetooth ng ating amplifier. Ito naman yung pinakapangalan niya, no? Ayan. So connected na siya. Ayan. So mayroon din siyang triple bass, no? Tapos mayroon siyang subwoofer. So bukod yung pinaka-volume nito. Mag-function itong subwoofer natin kapag mayroon tayong speaker dito na nilalagay. So ito muna main speaker ang gagamitin natin. So malakas din siya idol, ano? Lalo pang tricycle lang, no? Kaya din siya. Yan, ano? So may bass siya. Alisin muna natin yung pinaka-bass at saka triple niya. So main volume muna tayo. So ayan sa idol, ano? Malakas din siya, ano? So kahit maliit lang, fifty watts lang siya. So malakas din siya. Pero kung gusto natin gumamit ng mas mataas na wattage ng speaker, mas okay ito idol na magtaas tayo ng wattage ng ganito. So para hindi naman ito ma-overload yung ating mini amplifier. So try natin yung pinaka-subwoofer niya, no? Subwoofer speaker dito. So kapag ginamit naman natin dito yung pinaka-subwoofer niya idol, kahit naka-volume itong ating subwoofer dito at saka volume, may bukod siyang volume, ano? Hindi siya tutunog hanggat hindi naka-volume yung pinaka-main volume natin dito, katulad nito. Yan, ano? Talagang subwoofer ang lumalabas, ano? Ayan.
Yan. So subwoofer talagang lumalabas sa kanya. So lalakas lang siya kapag biniluman din natin itong frequency niya. Yan ano, yan. Tapos main volume natin dito. So talagang subwoofer siya, no? Ayan. So kung meron po tayong speaker na parang pang subwoofer lang, bukod lang din yung kanyang pinaka volume dito. Mayroon din siya idol na auxiliary input dito, ano? O yung B B P L na ganito. Ayan. Ito yung nagagamit natin dito kapag gumamit tayo ng connector na input. Kapag walang Bluetooth yung ating source, katulad M P three, so pwede natin magamitan ng three point five. Dito lang din ang input. Kapag ginamit natin itong auxiliary input niya, tapos meron tayong ginamit na through Bluetooth, naging priority yung pinaka-Bluetooth nito dito sa ating mini amplifier. Kapag nag-play tayo ng Bluetooth dito o nag-on tayo ng Bluetooth dito, kahit may naka-input tayo dito na source, automatic mawawala yung input dito. Mawawala yung signal itong pinaka-auxiliary input natin. Maging priority niya yung naka-Bluetooth connection dito sa ating mini amplifier. So kung sound-sound lang talaga, no? Pwede ito pang bahay, pang kwarto lang din. So dito tayo maglagay ng ating speaker para mas malakas dito sa pinaka main speaker niya. So dito left channel naman yung ginamit natin.